Hello everyone! I'm Doc Cecil Catapang and welcome again sa ating Health Talk. Today we'll discuss kung bakit meron tayong baradong puso, anong mga dahilan nito at paano ito maiiwasan. At paano nga ba makakatulong ang Dr. Vita Q10 with Nattokinase and Vitamin E para mapanatiling healthy ang ating heart? Bakit nga ba nagbabara ang ating puso? Maraming factors na nagdudulot nito tulad ng high cholesterol, high blood pressure, smoking, sedentary lifestyle, at unhealthy diet. Kapag naipon ang plaque sa arteries, nagkakaroon ng blockage na pwedeng magdulot ng heart attack o stroke. Ano naman ang sintomas ng baradong puso? Makakaranas ng chest pain or discomfort, shortness of breath, fatigue, at minsan ay irregular heartbeat. Kapag nakaranas kayo ng ganitong sintomas, huwag itong baliwalain. Para maiwasan ito, here are 5 prevention methods. Number 1, healthy diet. Kumain ng balanced diet rich in fruits, vegetables, at whole grains. Iwasan ang pagkain ng mataas sa saturated fats at trans fats. Number 2, regular exercise. Keep active. Aim for at least 30 minutes of moderate exercise daily. Walking, jogging, or biking can make a big difference. Number 3, quit smoking. Kung ikaw ay naninigarilyo, itigil mo na to. Smoking ay nakakasira sa iyong blood vessels and heart. Number 4, manage stress. Stress din ay isa sa dahilan sa pagtaas ng blood pressure. Humanap ng paraan para ma-manage mo ang stress like meditation or yoga. Number 5, regular checkups. Regularly check your blood pressure, cholesterol, at blood sugar levels. Mas mainam na ang mas maaga malaman mo kung mataas ang mga ito. And of course, huwag kalimutang mag-supplement ng Dr. Vita Q10 with Nattokinase and Vitamin E. Bakit nga ba ito mahalaga? Ang Dr. Vita Q10 ay tumutulong upang maprotektahan ang iyong puso sa pamamagitan ng pagpapabuti ng daloy ng dugo. Bukod sa kalusugan na nadudulot ng Dr. Vita Q10 sa iyong puso, nakakapagpalakas din ito ng iyong katawan. Kaya kung mahal mo ang iyong katawan, isama na ang Dr. Vita Q10 sa iyong pang-araw-araw na health routine. Again, ako po si Dr. Cecil Catapang, ang inyong health advocate.